Edukasyon! Hindi EDCA!
Magandang hapon mga kabisdak. Maiba tayo. Pag-usapan ho muna natin itong nangyayaring rally diyan po sa Kongreso. Mga supporters po ito ni Gobernador Mamba na sumusuporta sa naturang gobernador dahil sa pagkontra niya sa EDCA ng Marcos administration. Kaso nga lang ho, itong mga mainstream media, hindi ho nila pinapalabas ang mga ganitong kaganapan pagkontra sa gobyerno. Pero kapag ang nagrally dyan ay mga komunistang grupo at ang protesta ay laban sa mga Duterte, panigurado ho, andyan ang mga bayarang mainstream media. Aba, naluko na ang tindi ho ngayon ng prostitute sa ating bansa pabor sa Marcos administration. Bakit ho hindi nila ito pinapalabas? At ang nagpalabas lamang ay isang media na hindi nga ho natin kilala eh. Anong media ito? Nakita ko lang ho ito sa social media. Kaya minarapat ko na talakayin ngayon dahil ako ho dito sa Bisdak Pilipinas ay ayaw ko talaga ng EDCA. Dahil sabi nga ho ni Gobernador Mamba, kapag may EDCA, may giyera. Yan naman ang totoo. Dahil andito yung kalaban ng mga tsikwa. Narito po ang kaganapang iyan dyan sa Kongreso. Nako, dito nyo lang ho mapanood sa Bisdak Pilipinas ito.
Nagkilos protesta ang ilang grupo sa harap mismo ng Kamara upang ipanawagan ang naitigil na ang umano'y panggigipit kay Cagayan Governor Manuel Mamba. Kaugnay pa rin ito sa pagtutol nito sa karagdagang EDCA site sa lalawigan ng Cagayan. Si Henry Nicolas para sa detalye ng balita.
Hindi EDCA! Edukasyon! Hindi EDCA! Hindi EDCA! Edukasyon!
Nanawagan ang ilang grupo sa Kongreso na itigil na ang umano'y ginagawang panggigipit kay Cagayan Governor Manuel Mamba hinggil sa pagtutol nito sa mga karagdagang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa lalawigan. Ayon kay Nolan Tiangco, si Mamba lang ang bukod tanging nanindigan na huwag ituloy ang karagdagang EDCA sites dahil sa umano'y panganib na dala nito. Ang mga naturang EDCA sites na idinagdag ay itinayo sa Naval Base Camilo Oasis sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela at Balabac Island sa Palawan. Dahil raw sa pagtutol ni Mamba sa naturang base militar na itinayo sa kanilang probinsya, ito ang nakikitang dahilan kung bakit umano siya ginigipit ng Kongreso.
Sa naunang pahayag ni Mamba, tutol ito dahil sa tumitinding tensyon ngayon ng Estados Unidos at China na may kinalaman sa tensyon sa Taiwan. Ang mga karagdagang EDCA sites kasi ay base sa napagkasunduan ng Pilipinas at Amerika kung saan magdadagdag ng mga sundalong Amerikano sa bawat base militar.
Siguro yung negosyante na ang negosyo niya ay armas, yun ang panalo. Pero kung ang negosyo mo ay kabuhayan, mukhang hindi ka papabor doon. Ang nangyayari kasi may panggigipit na ginaganap kay Governor Mamba. May attempt na may contempt na kinaso kay
Aniya, hindi raw nila personal na kilala si Mamba, pero dahil kaisa ang gobernador sa kanilang ipinaglalaban.
Yung pinagkakaisahan lang namin yung layunin na tumindig para sa EDCA. Ngayon, dun sa layunin na yun, nakikita namin na parang may panggigipit na ginagawa dahil sa pagtindig ni Governor Mamba sa usapin ng additional EDCA sites.
Bilang isang kabataan, nangangamba raw si Giselle na baka maging mitya ng giyera ang kanilang tinututulan. Hiling nila kay Pangulong Marcos, pakinggan ang kanilang ipinaglaban para sa kapakanan ng mamamayan.
Magkakaroon kami ng takot na mababalitaan namin na ganito, na ganyan, possible mag-cause siya ng war, magkagulo. So, as a youth representative is kasali na rin ako sa pwedeng mawala pag nangyari yung mga kaguluhan. Pwede na rin, kung sakaling makakahawak kami ng armas, diba, wala naman na tayo magagawa in case na pag andudun ka na eh, parang ibibigay na lang sa'yo armas, gagawin mo, lumabang ka na lang. So, ayun, parang as youth, threatened kami sa kung anong pwedeng magawa ng EDCA. Kaya
Sa ngayon, iginiit ng grupo na hindi ito ang una at huling pagkilos nila hanggat hindi raw naririnig ang kanilang gustong iparating.
Okay, ayan na nga ho ang mga supporters ni Gobernador Mamba na kagaya ho sa atin na ayaw talaga ng EDCA. Maraming salamat ho sa Euro TV na ipinalabas ho nila ang ganitong klaseng kilos protesta kontra sa EDCA ng Marcos administration. Wala pong mga mainstream media dyan eh. Paano ho kasi yung rally kontra sa administrasyon? Alam niyo po mga kababayan ko, saludo po ako dito kay Gobernador Mamba. Tama ho yung isa sa sinasabi ng mga nagkilos protesta dyan na tanging si Mamba lang ang nag-iisang gobernador na kumukontra sa EDCA, na dapat ay suportahan ito ng maraming Pilipino. Kung ayaw mo sa EDCA, suportahan mo si Mamba. Kaya saludo ho ako dito sa mga nagrally. Sa nakikita ko naman, hindi naman mga komunistang grupo iyan eh, hindi naman mga aktivista. Mga organic naman iyong nagrally dyan dahil wala naman yung bandila ng mga komunistang grupo. Ano to, legit ito na mga ordinaryong Pilipino na ayaw talaga ng digmaan.
Kasi tingnan nyo ho, noong panahon ni Tatay Digong, walang EDCA dyan sa Cagayan, Isabela. Ang mga Chikwa tahimik eh. Walang panganib. Wala hong nangyayaring pambubuli na para bang gusto na magkaroon ng digmaan ng mga Chikwa. Hindi po ganyan ang nangyayari sa panahon ni Tatay Digong eh. Dahil walang EDCA. Wala ho yung kalaban ng mga Chikwa sa Pilipinas. Iyong panahon ngayon ng Marcos administration, ito na ho yung kinakatakutan ni Gobernador Mamba. Dahil iyong kalaban ng mga Chinese, ng mga Amerikano, ay binigyan ng kuta, binigyan ng armory diyan sa Cagayan, binigyan ng kampo. Aba, kung ikaw Chinese, na yung kalaban mo ay nandyan sa Pilipinas ngayon, noong pag-akala mo ay kaibigan ninyo ang Pilipinas, pero magugulat ka, bakit kinanlong ng kaibigan nyo ang kaaway nyo? Aba, natural, magagalit ka. Ito ho yung nangyayari ngayon eh. Ang reaksyon ng China sa West Philippine Sea ay lalong umiinit dahil sa EDCA. Ito yung hindi nakikita ng mga pro-EDCA. Ang dami ng pangyayaring pambubuli ng China ngayon under Marcos administration. Nasaan ba yung EDCA? Nasaan ba yung Amerikano? Tumulong ho ba? Yung nilagay ng China na harang doon sa Scarborough, sino ang nag-alis? Di ba ho Pilipinas din? Tayo rin. Wala naman yung Amerika. Hindi naman Kano ang nagtanggal. Maliwanag na hindi natin kailangan ng EDCA. Maliwanag na nang dahil sa EDCA, nagkaganyan yung China. Binubuli ho tayo.